Hello mga ka-printer, ngayong araw nga ay meron tayo ditong Epson L1300 na wala siyang first black. So magagamit nyo pa ba yung Epson L1300 kapag wala na yung kanyang black? So yung iba, halimbawa na wala pang pambili, para lang sa hindi nakakaalam. So sa may nakakaalam, edi good sa inyo. So itong video na to ay para sa kanila. So ayan, makikita nyo mga ka-printer, wala yung isang black rito. Tapos ito yung pangalawang black goods, tsaka ito yung colored. So ang nangyayari kasi mga ka-printer, pagka nagpre-print tayo, dalawa yung black niyan. Ibig sabihin, itong unang black mga kamag-anak ay para sa first page at itong pangalawang black ay sa second page. So nagsasalitan yan pagka nagpre-print tayo. So kung wala pa talaga kayong pambili ng machine, so pwede kayo mag-print nung every pangalawa. Ayan. So papakita ko sa inyo kung paano yung gagana. So yung unang page nyo, magiging ano yan, walang black, tapos yung pangalawa goods. So eto na mga printer yung pagtetest natin ng actual, no, yung sinasabi ko doon sa hindi nakakaalam. So ayan yung unang black niya, wala. Kaya sa unang print niyan mga ka-printer, eh wala ka rin black na mapre-print yan. Ayan. So nakita nyo mga ka-printer, walang black. Pero dun sa pangalawa, gagana na yung black niyan. Yan yung sinasabi ko sa inyo na nagsasalitan tong black ni L13, yung una tsaka yung pangalawa. So ayan, antayin natin para makita nyo. So ayun, nakita nyo naman, nagpre-print siya ng black. So ayan, so para sa mga di nakakaalam, so pwede nyo pang gamitin kung wala pa talaga kayong pambili ng machine.
Dito mga ka-DJ TV Printer Vlog, magpiprint tayo ng dalawang A4.
Dahil nga yung nozzle natin, yung unang black ay wala.
So ayan, kita nyo naman.
So dapat yung unang page niyan, pangit yung printout, walang black. Tapos yung pangalawa, good. So mas maganda nga sana mga kamag-anak kung yung pangalawa yung wala.
Diba, ang ganda pa.
Para kada send kayo ng send ng isang image, laging meron na yung black. Kumbaga kompleto yung printout nyo. Unlike nito na yung walang black ay yung pangalawa. Kumbaga sayang yung unang papel, sayang yung unang image kasi hindi yun hindi gaganda yung printout nun. Ayan. So kailangan nyo kasing gumana yung unang black nyo tapos tsaka palang gagana yung pangalawa. So kung yung pangalawang black nyo yung wala, so mas maganda kasi yung unang print nyo talagang maganda na agad. Yun nga lang, send kayo ng send ng paisa-isang image. So pagka dalawang magkamukha sinend nyo, tapos yung nozzle na natira sa inyo ay yung una, so yung una nun maganda, yung pangalawa nun, yun yung naman yung pangit. So babaligtarin lang natin yung result nun kasi nga magkaiba yung nozzle nun dito sa ina-actual natin. Yung head nito mga ka-DJ TV Printer Vlog ay hindi clog at hindi rin barado yung tank tsaka yung damper. Talagang wala nang black, kumbaga parang shorted na siya. So hindi na siya repairable. So ang magagawa lang natin dito, tsagain pansamantala o kaya palitan na natin ng brand new head para hindi aksayado sa mga gamit. Yun lang, subscribe!